Hi guys! Magandang araw! Narito po tayo sa panibago nating recipe for today. Ito, meron po tayong ingredients na pasta, nata de coco. Wala po tayong magilap na kaong kaya wala po ngayon. At itong keso, uh, fruit cocktail, ayan, today isang brand ko. At meron din po tayong condensed, condensed milk, ayan, Jersey at dalawang mayonnaise. Ayan, yan lang afford na mayonnaise ang aking binili. At meron din po tayo ditong pasas. Ayan, ilan yan sa mga sangkap na yan ay mula sa ayuda at giveaway mula sa trabaho ng aking asawa. Kaya simulan na po natin ang magpakulo ng tubig. Ngayon, nagsalang na po tayo sa isang kaserola ng katamtamang tubig na kinakailangan depende sa dami ng inyong pasta. At lagyan din po natin ng konting mantika at ilang butil na asin. Oh, dalawang kurot butil. Eh. Sorry naman. <laughs> Siyempre, tinakpan ko po at hintayin kumulo. Ayan, binuksan na. Kahit hindi masyadong kulo ito, para nagtitipid lang din ho ako sa gas. Ayan, medyo kumukulot, mainit naman ang po siya. Nilalagay, nilalagay, ilalagay na po natin ang ating pasta. Ayan, maliliit po yung gamit ko po rito at iba't ibang kulay. Meron naman pong ganitong pastang version. Ayan, para sa mga bata, mag-enjoy sila sa kakaiba. Naku, minsan iilan lang bata kumakain ng pasta eh. And then ayan, hintayin ho natin itong lumambot. Pwedeng halu-haluin ho muna para hindi siya masyadong, mag, hindi siya magdikit-dikit. Ayan na itsura niya. And then pwede na natin tong takpan uli, pero maya-maya niyo pong buksan at halu-haluin upang hindi po siya totally magdikit-dikit sa, uh, alam niyo na, sa kaserola o kaya sa kapwa macaroni pasta. Yan. Pinahalo-halo ko po muna siya. Yan. Matapos halu-haluin ay ating muling takpan. After five minutes, buksan, then haluin, then takpan uli. After five minutes, buksan. Anyan, hanggang sa humantong siya ng ganito. Basta halu-haluin ho siya para hindi magdikit. Ayan, saka ho natin patuluin. Salain ho natin sa isang strainer. Ayan, para matanggal yung tubig. Then, isalin ito sa isang malaking bowl para pagsamasamahin natin yan ang ilang mga sangkap na ating pinatulo tulad netong nata de coco at ang ating fruit cocktail. Ayan, pinatulo na po natin mga katas nila para hindi naman masabaw ang ating pasta. Ayan, ilagay na po natin isa-isa. Mm-hmm. Ayan, kumanta na. Nilagay ko na po yung fruit cocktail. Ayan, bahala ko kayo kung ano gusto nyo unahin. Then, isunod po natin ang ating, hmm, ano ba gusto nyo sunod? Nasa inyo yan. Siyempre, yung ating nata de coco.
Ayan, nilagay na nga po natin ang ating nata de coco. Ngayon, mas masarap sana kung may kaong, kaya lang ngayong buwan ng December ay nagkakaubusan ng mga pansahog ng ating mga salad-salad dyan na recipe. Kaya bahala na kayong diskarte nyo kung ano yung pwede nyong ihalo. Ako okay na to. Pwede, pwedeng pwede na to. At ngayon ay ilagay na po natin ang ating mayonnaise. Ayan, ilalagay lang po natin ito lahat. Simutin lang po natin. Naku, sayang, mahal din po ito. Pero itong binili kong Best Food, okay na to, masarap na to. Medyo mas mura unlike dun sa isang brand. Guys, nasa inyo po kung anong brand ang nais nyo ninyong gamitin. Kasi nasa inyo ho yan kung may budget kayo, walang problema. Go. Fight. Ayan, ihalo lang po natin lahat. And then saka po natin lalagay yung iba. Ako, pinipiga ko talaga ng husto. Ayan, si Barat ay kuripot. Wala naman ikukuripot. <laughs> Diyos ko. Sige, kayo po ang bahalang humusga. At kung nagustuhan nyo naman po ang video ito, ay paki-like and share po. At mag-subscribe na rin po kayo. At pin ang bell button para notify ko kayo sa mga bagong video i-upload ko. At guys, maaari naman din po kayo mag-comment sa ibaba. Okay guys, kung nailagay nyo na po lahat ng ating mayonnaise, ay isunod na po natin ang ating Nestle cream. Ayan, di ba? Ang sarap lalo. Feeling ko parang ice cream to nilalagay ko. Ito po ay nilagay ko sa aking chiller sa ibaba ng ref. Kasi nanggaling po ito sa freezer. Nilipat ko. Ayan, kaya medyo namuo. Nilipat ko siya para medyo lumambot. Ayan, lagay po natin ito lahat. Ayan, natapos ko ilagay yung isa, isunod na po natin ang isa pang kahon. Dalawa ho ang inilagay ko po dito dahil marami yung ating pastang ginamit. Ayan, bali parang kalahating uh, kilo. Kalahating kilong pasta ang aking ginamit. Ayan, okay guys, ilagay na po natin lahat ng ating Nestle cream. Ngayon, ilalagay ko naman po ang ating condensed milk. Meron po ako ditong malaking condensed milk na Jersey. So, nga ilalagay ko dito ay mga three part lang. Kung kayo gagamit ng medyo maliit, yung mga pangalawa, mga dalawang latang ganun. Ayan. Hindi ko po ibubuhos yan lahat. Itatabi ko po muna yung iba. Baka masyado nang matamis. Kaya hindi na po tayo dito gagamit ng asukal dahil ang ating condensed milk ay matamis na po. Ito nga, may dumikit na sa kamay ko. Ang sarap sipsipin. Hinapak na. Ayan, bumaba na yung gatas. Then, lagay na po natin ang ating pasas. Sprinkle natin yan. Ayan, huwag naman po nating ubusin lahat. Konti lang po muna para may gagamitin tayong topping sa ating lalagyang container.
Matapos po natin lagyan ng pasas, ay ito isunod na po natin ang ating keso. Ibudbud po natin sa ibabaw. At nasa inyo po kung gusto nyo hiwain nyo po ng pa-cubes o kaya ganito gayatin nyo o kudkurin nyo. Ako ginayad ko na medyo tinamad na maghiwa-hiwa ng cubes, baka dumikit na naman sa kutsilyo. Sa bagay, yung technique doon ay lagyan natin ng mantika ang kutsilyong gagamitin na panghiwa ng keso para hindi siya madikit. Ayan. Magayat lang po tayo ng ilalagay ko. Ah, yung tamang-tama lang po ang ilalagay nyo para meron din po tayong pan-toppings dito sa ating ilalagay na container mamaya. Okay guys, matapos po natin lagyan ng mangilang-ilang keso, haluin naman po natin ng mabuti. Ayan. Haluin mabuti, may kabigatan dahil marami yung pasta. Ayan guys, haluin po natin mabuti para mag-combine lahat ng ating ingredients na ating inilagay. Naku po, nakagagog, nakakagutom na, nabubulol na po talaga ako. Excited na rin po akong kumain. Pero mas masarap po talaga itong kainin na malamig. Kaya after ho natin itong gawin, ay ilalagay po natin ito sa ating chiller. Huwag niyo pong ilalagay sa freezer kasi once na ito'y tumigas ay hindi na po masarap kainin kapag lumambot. Para siyang gutay-gutay. At least sa chiller, uh, creamy pa po siya. Kaya mas mainam ilagay ito sa chiller. Kaya ito, halina't madali na natin para matapos na po ito agad. Paspas. Lang lagyan po muli natin ng gatas. Ayan, meron pa naman tayong gatas pero huwag mo muna ibuhos lahat. Para ibang parte ay may lagyan po natin mamaya. Ayan, mix po natin muli. Guys, ayusin nyo pa ang paghalo para mag-combine lahat ng ingredients na ating inilagay. Ayan, manuot po siya para mas masarap. At guys, itong ginagamit ko sandok para hindi madurog. Huwag ho tayo gumamit ng matatalas, yung mga siyanse. Ayan, yung hindi makakalat, makakadurog ng pasta. Ibuhos po natin ang natirang gatas at mga pasas. Lagyan po natin muli at keso. Ayan, gayatin po natin muli para madagdagan pa po yung flavor neto, yung flavor ng keso at tamis at ang palamuti ng ating pasta salad. Matapos natin ilagay, syempre haluin natin muli para mag-combine na naman ang ating na huling mga sangkap na inilagay. Okay, wait, matapos nating haluin ay kukuha lang ako ng container na ating gagamitin. Ito, meron akong gagamitin na container dito. Itong tab. Kayo nasa inyo kung ano meron pong container na mapaglalagyan. Kahit ano dyan na maaaring yung paglagyan at tak- may takip. Yan. Ito ho, ito ginamit ko. Meron po kasi akong available nito. At maaari rin ho pala ninyo itong gawing negosyo. Siyempre kung ano yung naging kapital nyo, kwentahin nyo po. Then, make sure na may kikitain kayo. Itong ginamit kong tab, medyo malaki ho to. Pwede nyo itong ibenta ng dalawang daan. Yung mga seven hundred fifty, pwede nyo namang benta ng one hundred. Pero nasa inyo po yan at sa location, bukod doon sa lahat ng inyong nagastos. Ito ho, hindi ko maibibigay ang costing po neto dahil Ang ilan pong mga ingredients na ginamit ko ay mga giveaway mula sa work ng asawa ko at sa ayuda mula sa gobyerno. Ayan. Kaya wala akong costing na maibibigay sa inyo ngayon. Ito ay hain na lang po natin ngayong Christmas season. Ayan. Ito na po ang ating uh, macaroni salad. Ayan, di na mabanggit dahil natatakam na po ako. Kaya ayan, nakapag-plating po tayo. Lagyan po natin ng toppings na pasas. Ito na po yung aking kakainin. Inihiwalay ko na po siya. Guys, matapos lagyan natin ng pasas, isusunod naman po natin lagyan ng keso. Budburan po ng keso. Ayan. Ayan ang pinaka-toppings natin ngayon. Ayan. Gusto nyo pa dagdagan ng keso ng mas marami? Kung mahilig sa keso dyan, dagdagan nyo hanggat meron pa. Okay na to. Guys, nakaready na po ang ating macaroni salad na kakainin. Ayan, kain na po tayo. At narito naman po yung nilagay ko sa top. Merong seven hundred fifty milliliters. Ito po yon. At meron din po tayong nasa one thousand milliliters. Ito yung maaari nyo ibenta ng two hundred or one hundred. Ito, ito, ito yung one hundred pwede to. Nasa inyo naman din po. Diskarte nyo na po kayo negosyante. Ito po kasi ay hihain lang po natin ngayong Christmas season. Noche Buena. Maaari naman sa medianoche ng bagong taon. Ayan ang pagsalubong ng bagong taon. Pwede naman po. Okay, hanggang sa muli po. Paalam. Bye-bye. Thank you for watching.